Padre Fernandez, gusto ba ninyong maupo?
Napakasama kong tresilista.
Gusto mo bang umupo sa pwesto ni Padre Camorra, Senyor Simban? Pwede kayong magtaya ng mga brilyante kapalit ng mga tibsa.
Hindi yung problema sa akin, Padre Irene. Kayo, ano pa ang maitataya ninyo?
Anong itataya namin? Pwedeng tumaya ang general ng kahit anumang gusto niya. Pero kaming mga relihiyoso ay mga saserdota.
Ah, maaaring kayo ni Padre Irene ay magbayad na lamang ng pakikipagkawang gawa, mga panalangin at mga kabutihan.
Alam na ninyo ang mga kabutihang pwedeng taglayin ng isang tao ay hindi kapareho ng mga brilyante na pwedeng isalin sa iba't ibang kamay, ipagbili at muling ipagbili.
Kontento na ako sa entoses na bayaran ninyo ako ng mga salita. Kayo, Padre Sibyla, sa halip na bigyan ninyo ako ng halagang lima, ay sasabihin ninyo sa akin. Halimbawa, itatakwil ko ang limang araw na karalitaan, pagpapakumbaba, at pagiging masunurin. At kayo naman, Padre Irene, itatakwil ko ang kalinisan, pagiging mapagbigay, at marami pang iba. Makikita ninyong maliit lamang ito, samantalang ako, ibibigay ko ang aking mga brilyante. At ito, ang ibabayad nito ay isang baling araw ng pagkakabilanggo o limang buwan, o isang utos ng pagpapatapon na walang nakatalang pangalan.
Ngunit, Senyor, ano makukuha ninyo sa mga binigkas ninyong kabutihan at sa mga buhay at sa mga pagpapatapon at tahasang pagbitay?
Aba, marami. Sawa na akong makinig tungkol sa mga kabutihan. Ang nais ko ay angkinin. Angkinin ang lahat ng mayroon sa mundo. Isilid sa isang sako upang itapon sa dagat, kahit na gamitin ko pang pabigat ang aking mga brilyante.
Napakagulong kapritso, at mga pagpatapon at mga pagpatay?
Aba, para linisin ang bansa at sirain lahat ng masasamang binhi.
Vamos, nagagalit lamang kayo sa mga tulisan, o kinakabahan sa mga pwedeng-pwedeng humingi sa inyo ng mas malaking tubos, o kinuha sana ang lahat ng mga alahas ninyo. Hombre, huwag ka namang ingrato!
Ano sa palagay ninyo ang pagpapatupad ng wikang Kastila sa ating bayan?
Mapangahas na hiling, bukod sa paglaktaw sa ating kapangyarihan at sa aming mga tungkulin.
May kahina-hinalang katangian ng petisyon o kahilingan.
Isa itong mapayapang pag-aalsa, isang rebolusyon sa selyadong papel.
Pinamumunuan ng ilang kabataan na nagpaparatangang masyadong repormista at ang bansado. Huwag pa ibanggit pa ng iba. Isa sa kanila ang nagngangalang Isagani na masyadong magulo ang ulo. Pamangkin ng isang kurang klerigo na si Padre Florentino.
Siya ang paborito kong estudyante at kontentong-kontento ako sa kanya.
Ponyemas! Kontento rin siya sa sarili niya. Muntikan na kaming magsuntukan sa bapor dahil napakabastos niya. Itinulak ko at itinulak din ako.
May isa pang tinatawag na Makarago o Makara.
Makaraig, isang binatang kaibig-ibig at simpatiko. Iyan ang sinasabi ko sa inyo. Napakayaman niya. Inirerekomenda siya ng Senyora Condesa sa akin.
May isa pang estudyante ng medisina, isang Basilio kung siya'y tawagin.
Wala akong masasabi sa Basilyong iyan. Para sa akin, isa lamang siyang tahimik na tubig. Sayang at wala si Padre Salvi. Siya sana ang magsasabi kung saan ang pinagmulan. Bali-balita ko'y may kinalaman siya sa Guardia Civil, kung saan napatay ang kanyang ama dahil sa pag-aalsa.
Ah, sige. Itala niyo ang pangalang iyan.
Ngunit, General, ang kanilang kahilingan ay makatwiran at wala tayong karapatang magdinggin dahil lamang sa mga sabi-sabi. Maaaring sang-ayunan na lamang ng pamahalaan upang matapos na ang lahat at wala ng problema. Aking General, nagbalik ang dalagang anak ni Kabesang Tales dito upang idulog ang kalayaan ng kanyang ingkong na may sakit at ikinulong kapalit ng kanyang ama.
Karamba, hindi ba pwedeng mananghalian muna tayo ng mapayapa?
Tatlong araw na po siyang bumabalik dito, kaawa-awang dalagita.
Ay demonyo! Sabi ko na nga ba't may sasabihin ako sa general, kaya ako pumarito para itaguyod ang petisyong dalagitang iyan.
Siya, siya, siya. Patawagin ang sekretaryo. Pagsulatin ang isang utos sa Teniente Guardia Civil para pakawalan na nila. Hindi na nila masasabing mapagbigay tayo at mahabagin.
Placido! Placido!
Uy, ikaw pala yan.
Kumusta bakasyon mo?
Walang nangyari at ayos naman. Ikaw, kamusta ka na rin?
Ba, napakasarap. Inimbita ako ng kura ng Tiyanyo upang magbakasyon sa kanyang bayan. Natagpo kami ng isang tanga. Kasintahan siguro ni Basilio. Alam mo ba, napakagago ni Basilio. Kanyang nobya ay walang alam na salitang Espanyol o Kastila. Walang salapi, maging alila, mahiyain ngunit maganda. Isang gabi, binasto ni Padre Camorra ang dalawang humaharana sa kanya. Ngunit sa kabila ng lahat, na malayo pa rin mahiyain. Ngunit dadaan din siya sa dinaraanan ng, ng lahat. Ng lahat ng mga babae. Ano ang pinaliwanag ng profesor kahapon?
Walang klase kahapon.
Ha? Ba't sa makalawa?
Ano ka ba? Huwebes iyon.
Oo nga pala. Napakagago ko. Alam mo ba, Placido, na nagiging gago ko? Itong Miyerkules?
No Miyerkules? Teka, umambon ng Miyerkules.
Magaling! At noon, Martes Chico.
Kaarawan ng Katedral Chico noong Martes. Binisita namin siya upang magdiwang. Dala ang isang orkestra, isang pumpon ng bulaklak, at mga ibang regalo.
Karamba! Kalimutan ko. Napakagago ko. Uy, itinanong ba ako?
Hindi ko alam. Basta ang alam ko, ibinigay lamang nila ang listahan ng mga nakipagdiwang.
Karamba! At nung Lunes, ano nangyari?
Dahil unang araw ng klase, binasa ang listahan at itinakda ang leksyon tungkol sa mga salamin. Heto, mula rito hanggang doon sa dulo, mula umpisa hanggang huling salita. Nilaktawan ang kapiraso at ibinigay ito.
Ano ka ba? Tama ng leksyon. Gawin nating araw, Pitsido.
Alam mo ba talagang napakagago mo?
Halika nang mag-araw na Pitsido. Halika na!
Ayoko! Diyan ka na lamang at wag mo na akong susundan muli.
Penitente! Penitente! Lagdaan mo ito.
At ano yan, kaibigan?
Huwag ka nang magtanong. Lagdaan mo na lamang.
Patawad kaibigan, ngunit hindi ako lumalagda sa anumang hindi ko pa inaalam.
Napakatanga mo! Kung lumagda ang dalawang karabinero celestiales, anong ikinatatakot mo?
Mamaya na ako maglalagda. Nais ko muna itong basahin.
Napakahaba nito. Isang itong lagda sa bawat estudyanteng nais ng pagbabago. Si Makaraig at ilan ay nais buksan ang pagtututo ng wikang Kastila. Kaya bilisan mo!
Kaya na kaibigan, paalam.
Ng puta, tinamaan ng lintik!
Lecha, Palumbo, Panganiban, Pedraza, Pelado, Pelaez, Penitente. Walang galang na paslit, magbabayad ka sa akin. Antuki! Ano ka tamad? Alam mo ba ang iyong leksyon? Sige, Manito. Sagutin mo ang tanong ko. Ang nasa likod ba'y nakapagbabago sa harap o hindi?
Aray! Napakahayop mo!
Ikaw, magaling na tigabulong. Hindi kita tinatanong ngunit ibig mong iligtas ang iba. Ngayon, iligtas mo ang iyong sarili. Ano pangalan mo?
Placido po.
Aha, Placido Penitente. Mabuting itawag sa iyo, Placidong Bulong. Ngunit bibigyan kita ng kaparusahan sa iyong ginawang pagliligta o pagbubulong. Labing limang araw ang iyong liban, Placido. Ano pa't kulang ng isa, matatanggal ka na sa talaan.
Labing lima? Ngunit hindi ako lumiliban sa klase ng higit sa apat. Kung sakali, ikalima pa lamang ngayon.
Dahil bihira kong basahin ang talaan, sa tuwing ako'y makakahuli, ginuguhitan ko ng lima. Kung makalima na ang iyong liban, ilan ang makalimang lima?
Dalawamput lima.
Tama. Sa gayon, nakakalamang ka pa ng sampu. Sapagkat may tatlo lamang kitang nahuli sa pagkukulang.
Ngunit, Padre, kung lalagyan mo ako ng bawal sa leksyon, dapat pong alisin ninyo ang hindi ko pagpasok na inilagay ninyo sa akin. Hindi ko lubos maisip kung paano wala sa klase ay makapag-uulat ng leksyon.
Di agad hindi mo nauunawaan at hindi mo naiisip. Pilosopo, hindi na nga pumapasok sa klase. Wala pa natutunan sa leksyon.
Tama na, Padre! Tama na! Mailalagay ninyo ang lahat ng guhit na ibig ninyong ilagay. Ngunit wala kayong karapatan para laitin ako! Hindi na ako makatiis dito sa klaseng ito!
Sa dahilan ng ang pagtuturo ay gagawin sa gabi na maaaring sabihin magiging tao hindi magiging asal. At ugali tulad ng pangyayari sa paaralan ng Malolos. Nakakasira ng karangalan ng unibersidad.
Makasira o makasira, ang unibersidad ay napipilitan sumang-ayon sa mga kailangan ng mag-aaral. Sabay itong kapansanan laban sa pagtututo. Dahan-dahan mga Ginoo. Ako'y hindi makapraile at alam ninyo ang aking simulaing makabago. Ngunit kailangan natin aminin na ang kay Cesar ay kay Cesar. Ang paaralan na iyon, ang Artes y Oficios, na ang mga praile ang siyang magsumikap.
O ang aso ng maggugulay.
Ang liwanag ay namamanaag na. Binuksan na nga ng Espanya ng silangan para sa Pilipinas.
Mabuhay si Sandoval!
Mabuhay!
Magsaya na tayo mga kaibigan. Tagumpay! Nakipagkita ako kay Padre Irene kaninang umaga. Tila isang linggo raw silang nagtatalo at ipinaglaban niya ang usapin laban kina Padre Sibyla, Padre Fernandez, Padre Salvi, General, Pangalawang Kabo at sa mag-alahas na si Simon. Itatago na sana ang kahilingan ng ilang buwan nang maalala ni Padre Irene ang kataas-taasang lupon ng paaralang primarya. Iminungkahi niyang nagkasulatan at tungkol sa pagtuturo ng wikang Kastila.
Ngunit ang lupong iyon ay matagal nang hindi kumikilos.
Iyan din nga ang sinabi ni Padre Irene. Tinugon niyang mabuti ang pagkakataon upang muling kumilos. Si Don Custodio, isa sa mga kasangguni. Ipinangako niyang tapusin ito sa loob ng buwan na ito.
Senyor Pasta, maaari niyo po bang payuhan si Don Custodio upang pumanig sa amin ukol sa pagpapatupad ng wikang Kastila kung sakaling ito'y sumangguni sa iyo?
Hmm. Masamang simula yan. Masamang lagay. Napagkakakila ng mga bata pa kayo at marami pang hindi nalalaman sa mga pagbabago. Tignan niyo ang nangyari sa Madrid, sa mga binatang humihingi ng maraming pagbabago.
Nahuhulaan ko ang ibig ninyong sabihin. Ang pamahalaang kolonyal ay hindi lubos at wasto ang pagkakatatag at nananalig lamang sa palapalagay.
Ah, mabuti pang ipaubaya ninyo sa kamay ng mga pamahalaan yan. Maghintay kayo. Bigyan niyo ng panahon at mag-aral kayo ng mabuti. Kayo'y marunong na magsalita ng wikang Kastila at nakapagpahayag na. Ano't nang imasok pa kayo sa gulong ito? Bakit? Hangad niyo bang maituro to sa inyo ng bukod?
Ang laging hinahabilin sa akin ng aking amain ay alalahanin ko muna ang iba, gaya ng pag-alala ko sa aking sarili. Hindi ako naparito ng dahil sa akin, kundi ay sa ngalan ng mga nasa kalagayan na lalo pang aba.
O tres. Pag-aralan nila ang pinag-aaralan niyo. Gawin nila ang ginagawa ko. Naging alila ko lahat ng praile. Samantalang hawak ko ay gramatika, nag-aaral ako.
Ngunit ilan sa mga nais matuto ang makakaabot sa naabot ninyo? Isa sa sampung libo?
Pwes, ano ang kailangan at higit sa roon? Totoong maraming abogado. Ang karamihan ay pumapasok bilang tagasulat. Mga doktor. Sila'y sila'y nag-aaway at halos magpatayan sa pag-aagawan sa isang manggagawa. Binata, magsasaka ang kailangan natin. At upang maging mabuting magsasaka, ay hindi na maraming pag-aaralan ng retorika. Pangarap, hindi kahibangan. Bibigyan ko ng napakainam na payo, sapagkat ikaw ay matalino. Estudyante kayo ng medisina. Kung kayo lisensyado na ay mag-asawa kayo ng isang mayaman at masambahing dalaga. Harapin niyo ang paggagamot at huwag nang makialam sa bayan. Maaalala rin niyo ako at masasabing may katwiran kapag kayo'y nagkaroon ng mga uban, kagaya nito.
At kung magkakaroon ako ng ubang katulad niyan, at inilingon ko ang aking sarili sa nakaraan, at wala akong nakita kundi ang para sarili lamang at hindi sa bayang nagkaloob sa akin ng lahat ng bagay. Ang bawat uban ay maaaring maging tinik at hindi ko inipupuri, bagkus ay ikakahiya ko.